Ang mga taong introvert ay likas na mapili pagdating sa paghingi ng payo dahil sa kanilang malalim na introspective at maalalahanin na kalikasan. Ginugugol nila ang kanilang oras sa pagproseso ng mga impormasyon at naaakit sa mga gabay na naaayon sa kanilang mga pangunahing halaga at panloob na karanasan. Sa halip na humingi ng payo mula sa sinuman, naghahanap sila ng mga individual na nag-aalok ng empatiya, pag-unawa at maalalahanin na pagsasaalang-alang sa kanilang natatanging mga pananaw. Gayunpaman, may ilang partikular na uri ng mga tao ang aktibong iniiwasan ng mga introvert kapag humihingi ng mga advice. Yaong ang pag-iisip o diskarte ay parang masyadong mapilit, mapanghusga o walang saysay. Ang mga pakikipag-ugnayang ito ay maaaring mag-iwan sa mga introvert na makaramdam ng hindi komportable o hindi pagkakaunawaan, na ginagawa silang mas maingat tungkol sa kung sino ang kanilang pagkakatiwalaan para humingi ng mga makabuluhang patnubay. Narito ang mga uri ng tao na hinding-hindi papakinggan ng isang introvert. Number one. Sobrang opinionated na tao. Ang mga introvert ay umiiwas sa mga individual na nangingibabaw sa mga pag-uusap gamit ang kanilang mga malalakas na opinyon. Ang ganitong uri ng tao ay kadalasang may makitid at hindi nababaluktot na pananaw na walang puwang para sa mga alternatibong pananaw o bukas na mga talakayan. Ang mga introvert na pinahalagahan ang kakayahang timbangin ang maraming panig ng isang issue ay nakikita na ang kakulangan ng kakayahang umangkop na ito ay nakakasagabal lang at hindi nakakatulong. Mas gusto nila ang payo na parang isang maalalahaning pag-uusap, hindi isang one-sided na deklarasyon ng kung ano ang tamang paraan. Number two, maingay na extrovert. Ang mga extrovert na individual na umuunlad sa mga social setting at madalas na nasa gitna ng mga pag-uusap ay maaaring hindi sinasadyang matabunan ang mga introvert sa kanilang masiglang estilo ng komunikasyon. Ang mga extrovert ay may posibilidad na mag-alok ng payo na nagbibigay diin sa agarang pagkilos, pakikipag-ugnayan sa lipunan at mga solusyong papalabas na umaayon sa kanilang sariling kagustuhan para sa makabuluhang pakikipag-ugnayan at mabilis na paggawa ng desisyon. Gayunpaman, iba ang diskarte ng mga taong introvert sa mga sitwasyon. Umaasa sa introspection, maingat na pagsasaalang-alang at isang pangangailangan para sa tahimik na pagmumuni-muni bago kumilos. Ang kaibahan sa mga paraan ng paglutas ng problema ay maaaring humantong sa mga introvert na makaramdam ng hindi pagkakaunawaan kapag ang mga extrovert ay nag-aalok ng payo na tila mabilis o nakatuon sa pagkilos. Dahil dito, ang payo ay maaaring maging parang walang kaugnayan, mahirap i-apply o disconnected sa introspective process ng mga introvert na tao.
Number three, impatient na tao. Ang mga introvert ay may posibilidad na maglaan ng oras sa pagproseso ng impormasyon, paggawa ng mga desisyon o pagtimbang ng mga kalamangan at kahinaan ng isang sitwasyon. Ang payo mula sa isang taong nagtutulak ng mabilis na mga sagot o humihiling ng mabilis na pagkilos ay maaaring lumikha ng hindi kinakailangang pressure. Maaaring mabigo ang mga naiinip na individual na pahalagahan ang introspective process na inaasahan ng mga introvert at ang maling pagkakahanay na ito sa komunikasyon ay maaaring mag-iwan sa mga introvert ng pakiramdam na nagmamadali, hindi nauunawaan at hindi na ia-apply ang payo ng makabuluhan. Number four, mapanghusgang individual. Ang mga introvert ay likas na sensitibo sa pamumuna, lalo na kapag ito ay nagmumula sa isang taong nagwawaksi ng kanilang mga damdamin o iniisip. Kapag ang mga payo ay ibinalot sa panghuhusga o sinasabi sa isang pagalit na tono, ang mga introvert ay mabilis na umaatras. Iniiwasan nilang humingi ng payo sa mga taong nagpaparamdam sa kanila na hindi sila sapat o hindi naiintindihan. Sa halip ay mas pinipili ang mga empathetic at open-minded na patnubay na kumikilala sa kanilang natatanging diskarte sa buhay. Number five, taong mapusok magdesisyon. Pinahahalagahan ng mga introvert ang maalalahanin at sinasadyang paggawa ng desisyon, kaya may posibilidad silang umiwas sa mga payo mula sa mga individual na nagtutulak ng mga padalos-dalos o mapupusok na mga desisyon. Para sa mga introvert, ang paggawa ng isang well-considered na desisyon ay mahalaga dahil mas gusto nila maglaan ng oras upang pag-isipan ang lahat ng posibleng mga pagpipilian, i-assess ang mga risk at timbangin ang mga resulta. Ang payo na humihimok sa kanila na kumilos ng mabilis o ng walang ingat na pag-iisip ay unsettling at hindi tumutugma sa kanilang pangangailangan para sa maayos na paglutas ng mga problema. Kaya sa halip, ang mga introvert ay nakikitungo sa mga payo na gumagalang sa kanilang introspective na proseso, na nag-aalok ng puwang at pasensya na gumawa ng mga desisyon na sa tingin nila ay tama para sa kanila, sa halip na mapilitan na kumilos. Number six, mababaw na tao. Ang mga introvert ay natural na naghahangad ng makabuluhang mga koneksyon at maalalahanin na pagpapalitan, kung kaya't ang mga advice na nakasentro sa mababaw na mga bagay gaya ng panandaliang uso, panlabas na anyo o material na tagumpay ay parang unfulfilling para sa kanila. Ang kanilang focus ay namamalagi sa paghahangad ng pagiging tunay, kamalayan sa sarili at layunin. Kaya't ang mga payo na sobrang babaw kumpara sa mga komplikado ng buhay ay hindi sumasalamin sa kanila. Sa halip, mas gusto ng mga introvert ang patnubay na sumasalamin sa mas malalim na mga lugar tulad ng personal na paglago, emosyonal na kagalingan at pangmatagalang katuparan. Hinahanap nila ang mga payo na tumutulong sa kanila na mag-navigate sa mas malalim na mga tanong at hamon sa buhay, na nag-aalok ng mga insights sa panloob na pag-unlad at layunin, sa halip na pansamantalang mga tagumpay o panlabas na pagpapatunay.
Number seven, individual na hindi empathetic. Ang payo mula sa mga taong kulang sa emosyonal na pananaw ay maaaring maging cold at disconnected para sa mga introvert. Ang mga introvert ay madalas na nangangailangan ng payo na nagpapakita ng pag-unawa sa kanilang mga damdamin, emosyon at panloob na pakikibaka. Kapag ang payo ay ibinigay ng hindi isinasaalang-alang ang emosyonal na mga nuances ng isang sitwasyon, maaari itong maging parang dismissive o out of touch sa kanilang karanasan. Ang mga introvert ay naghahanap ng mga advice na maaaring makipag-ugnayan sa kanila sa mas malalim na emosyonal na antas at nag-aalok ng empatiya pati na rin mga praktikal na solusyon. Number eight, taong madrama. Pinahahalagahan ng mga introvert ang kapayapaan at iniiwasan nila ang hindi kinakailangang mga emosyonal na kaguluhan, kaya umiiwas sila sa advice mula sa mga taong umuunlad sa drama o salungatan. Ang payo mula sa mga naghahanap ng drama ay kadalasang may kasamang pakiramdam ng exaggeration o pagmamalabis na nakakapagod sa damdamin ng mga introvert. Kaya sa halip, mas gusto nila ang mahinahon at balansing payo na nakatuon sa paglutas ng mga issue nang hindi lumilikha ng higit na tensyon. Nagsisilbi lamang ang drama upang maubos ang kanilang enerhiya na ginagawang kontraproduktibo ang ganitong uri ng mga payo sa kanilang kapakanan. Number nine, hindi mapagkakatiwalaang tao. Ang pagtitiwala ay mahalaga para sa mga taong introvert kapag naghahanap ng payo. Kung ang isang tao ay may kasaysayan ng pagiging hindi mapagkakatiwalaan o inconsistent, ang mga introvert ay malamang na hindi seryosohin ang kanilang payo. Ang pagiging maaasahan at isang malakas na pakiramdam ng pananagutan ay mga pangunahing katangiang hinahanap ng mga introvert kapag humihingi sila ng patnubay. Mas gusto nilang bumaling sa mga individual na may track record ng pagiging maaasahan, maalalahanin at tapat sa kanilang payo. At number ten, conformist. Ang mga introvert ay may posibilidad na maging mga independent thinker na kine-question ang mga pamantayan ng lipunan at mas gustong gumawa ng kanilang sariling mga landas. Bilang resulta, nag-aalangan silang tumanggap ng payo mula sa mga taong masyadong madaling sumunod sa mga panlabas na inaasahan o hinihikayat silang sundin ang karamihan. Ang mga introvert ay pinahahalagahan ang kanilang sariling katangian at pagiging tunay, kaya ang payo na pumipilit sa kanila na umangkop o sumunod sa mga pamantayan sa lipunan ay parang limitado. Mas gusto nila ang mga payo na nagbibigay kapangyarihan sa kanila na manatiling tapat sa kanilang sarili, kahit na nangangahulugan ito na maging kakaiba sa karamihan. Shoutout nga pala sa mga nag-comment last upload na siguradong kakabahan ng isang introvert sa ganitong mga sitwasyon. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, "Hi Sir A P, good evening. Grabe ha, mini heart attack. Ewan ko kung bakit ganito kami mga intro. Tibok my heart, nginig my feet. <laughs> Hehehe. Sa totoo lang, minsan na-invite ako ng isang party. On time naman ako. Pero meron palang mas nauna pa na dalawang grupo. Dahil nahiya ako at mag-isa lang, nilapag ko lang ang regalo ko at nag-exit agad. Para ako nakalutang sa alapaap kapag umandar ang hiya ko. Salamat muli sa magandang contents nyo, Sir A P. Mabuhay."
At shoutout din kay Malia Momena Bantas, Ken Lumapas, Nerissa Malapit, Amelie Ami, Kati at kay Nick Reyes. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga taong introvert ay lubos na mapili kapag naghahanap ng payo dahil pinahahalagahan nila ang lalim, empatiya at maalalahanin na pagsasaalang-alang. Naaakit sila sa mga patnubay na iginagalang ang kanilang introspective na kalikasan at naaayon sa kanilang mga personal na halaga. Umiiwas sila sa mga payo mula sa mga individual na mapanghusga, walang pasensya o mapusok. Ang mga uri ng tao na ito ay maaaring magparamdam sa mga introvert na hindi sila naiintindihan o pinipilit sa mga desisyon na hindi umaayon sa kanilang panloob na mundo. Para sa mga introvert, hindi lang ang payo mismo ang mahalaga, kundi pati na rin ang taong nag-aalok nito. Naghahanap sila ng mga tagapayo na nag-aalok ng makabuluhang mga insights na nagsusulong ng personal na pag-unlad at pagtuklas sa sarili sa halip na maghikayat ng pagsunod o tumuon sa mababaw na mga resulta. Alam mo ba yung mga mini heart attack moments para sa mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.